So guys, nandito na naman tayo sa isang araw natin pagpasok sa trabaho. At uh, weekend ngayon, kaya busy. Alright, nandito na tayo sa loob. Uh, palaban na naman ng digmaan. As usual, kasi madaming customer. Ito nga pala ang aking mga beshi. Naghahanda na sila ng uh, birthday party. May party ngayon. So guys, tinan nyo yung hinahanda nila sa birthday party. Ano? Mickey Mouse yung theme.
Beshi nalaglag. Hi! Beshi nalaglag siya.
Oh, di ba?
Kailangan siya ng ano. Kailangan ng ano.
Ah, di ba? Oh.
Ay!
Oh, di ba? Buti na lang morning si Francis.
Beshi.
Ay, pasok na tayo sa loob. Tayo. Ay. Hmm, lumang popcorn machine. Ay, bibihis na ako ng uniform. Siyempre, attendance muna. So guys, uh, pasensya na kayo at ngayon na lang ulit ako nakapag-video uh, kasi nga uh, naglipat ako. So yun, naging maayos naman yung aking paglipat. Uh, okay naman yung nalipatan ko, okay naman yung lugar. Tapos uh, konti na lang yung nilalakad ko, yun ang pinaka-importante sa lahat. At uh, ito, pakita ko sa inyo yung paglipat ko. Yan, ito yung uh, konting video na nasave ko nung lumipat ako. So tingnan nyo.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.
So guys, uh, lumipat na nga pala ako. So andito na ako sa bago kong tirahan. Kanina naghakot na ako ng gamit ko. Nagpaalam na ako sa kumpare ko na lilipat na ako. Tapos ayun, uh, konti lang naman ang gamit ko, kasya sa isang taxi. Tapos uh, mabilis ako nakalipat at madali ako nakalipat. Tapos katulad ng sinabi ko sa inyo, yung last video natin, wala siyang ilaw, tapos wala siyang aircon. Buti na lang may nakausap akong isang nakatira dito. Uh, sabi ko kung pwede buksan mo na yung aircon, pero mahina yung aircon niya. Kaya bumili ako ng uh, electric fan. So bumili ako ng electric fan, maliit. Bumili din ako ng bombilya, yung ilaw. Tapos bumili din ako nitong uh, rice cooker kasi kailangan ko tong rice cooker. Bale, galing na ako kanina sa Carrefour. Naglakad ako kasi kailangan, kailangan ko to. Kailangan ko na to ngayon. At buti na lang may natira pa akong konting pera. Itong uh, rice cooker, bombilya, at saka itong binili kong uh, electric fan. Bumili ako ng maliit na upuan para maisampay yung mga nilabhan kong damit kanina kasi medyo basa pa siya. Kanina kasi dapat ihintayin ko siyang matuyo bago ako umalis. Kaso hapon na, hindi pa rin siya tuyo. Basa-basa pa siya ng konti, kaya tinupi ko na. Tapos sabi ko sa sarili ko, dito ko na lang isasampay. Dito ko na lang patutuyuin. Sobrang humid sa labas, kaya ganito ko, pawisang-pawisan ako. Nakadalawang damit na ako sa loob ng limang minuto na basa ng pawis. And pasensya na kayo sa ilaw, sa lighting natin kasi ano lang to, bumbilya sa baba, mumurahin bumbilya, bumili lang ako. Tapos wala siyang centralized na ilaw kasi nga party-partition to. So, so ngayon wala pang mga tao dito sa katabi ko. Baka mamaya pa sila dumating. Kaya nag-aayos-ayos na ako. Yan, namatay. Ay, so guys, nawalan tayo ng ilaw kaya lumabas muna ako para bumili ng ilaw. Bumili ako ng another bombilya kasi napundi kagad yung bombilya na binili natin. Tapos to. Naalala ko, ito nga pala electric fan ko, merong ano, kasamang ilaw. Nakalimutan ko kanina. So, bumili tayo nito. Testingin natin. Bombilya. Alright, biglang lumiwanag. So, ayan, biglang lumiwanag na. Bumili ako nito. Bumili ako ng bombilya at saka panibagong saksakan ng, ng ilaw. Alright, so mag-ayos-ayos muna ako dito. At uh, sobrang nakakapagod maglipat uh, kaya ayoko ng palipat-lipat. Kaso ano magagawa? So, ayos-ayos muna ako dito. Ang laki pala nito. Ang laki pala nitong rice cooker. Kaso siya lang yung pinakamura na available eh. Ay, so guys, maliligo muna ako. At uh, sobrang pagod ko na at saka hindi pa ako naliligo. Para makapagpahinga na ako kasi exhausted na ako. Sobrang uh, pagod ko na at wala pa akong tulog. So paano, ligo muna ako. So yun, okay na. Nakapaligo na ako. Okay din dito. Malawak tong aking uh, pwesto. Tapos uh, libre na yung higaan. Ito, meron na rin ito. Patungan. Meron na rin uh, aparador. Naisabit ko na yung mga damit ko. Uniform. Ayan siya.
Tapos may mga sabitan na, tapos may sampayan. Tapos, ito, nakita ko to dito. So meron na rin ito, extension. Tapos ito, sira na to. Kaya bumili ako ng bago. Ayun. So ito. Ganito kalawak yung aking kwarto ngayon. Tapos may sarili siyang pinto. Okay. So apat na partition to. Apat lang kami dito. Tigi-tigi sa kada isang partition, isang tao. So one, two, three, four. Yun. Tapos uh, may kusina, may C R. Ayun. Okay din. Tingnan natin kung ano mangyayari dito. Alright, so ito yung bago kong tahanan. So hindi na dito pwedeng basta-basta mag-ingay, magsalita. Kasi may mga kasama na tayo sa kabi-kabila, hindi natin kakilala. Hindi ko sila kilala, hindi nila ako kilala. Tapos uh, open yung partition. So butas siya, hindi siya abot sa ceiling. Kaya magkakarinigan ng ano, boses o ng ingay pag nag-ingay. Ito yung sinasabi ko sa inyo na iba kesa dun sa barkada ko si parang Mervin. Kasi doon parang nasa Pilipinas ka lang, bahay sa Pilipinas. Dito, uh, mag-isa na ako, sarili na. So meron na akong sariling rice cooker, meron na akong uh, electric fan, ilaw, yun, yung mga kailangan ko. Tapos uh, bumili na rin ako ng tubig. And then yung aircon dito, naka-schedule. So katulad yan, pinatay nila yung aircon. So pag nandito ako, tapos walang aircon, kailangan ng electric fan. Pero mas mahirap naman kaysa sa Dubai pag uh, bed space.
So ito naman yung kusina. Ayan. Medyo madumi siya at saka maraming uh, ipis. Medyo may kalumaan na rin kasi. Ito yung binabayaran dito na sewa kung tawagin. Kung sa atin Meralco o tubig at kuryente. Ayan. Pero kasama na yata dyan yung gas kasi wala akong nakikitang ano eh, bayad sa gas. So kuryente, tapos internet. Ayan.
Oh, yan, kita nyo. Oh, di ba? Medyo malawak o malaki yung partisyon niya. Partisyon lang siya kasi yun lang ang kaya ng aking budget. So mura lang ang singil sa akin ni ate. Ang medyo mahal lang eh yung sewa. Yun yung uh, tubig at kuryente dito sa doon sa tinitirhan ko sa Sharjah. Pero okay naman, uh, maluwag sa kusina, maluwag sa C R. Okay naman yung mga kasamahan ko, walang maingay, tahimik. Nakakatulog ako ng maayos. Okay naman yung A C. Uh, may timing yung A C pero okay naman. Bumili naman ako ng electric fan. Uh, kung nakita nyo, nung uh, pumunta ako dun sa Carrefour, bumili ako ng mga kailangan ko. Siyempre, mga kailangan ko lang sa bahay yung mga binili ko kasi wala naman tayong budget. Short tayo sa budget. Tapos sa baba niya, may mga
Filipino supermarket na pwede mong bilhan ng mga pagkain Pilipino. Kaya napaka-convenient para sa akin. Tapos uh, ayun, nakakapagluto naman ako ng maayos. Sa ngayon, hindi pa ako nakakapagluto masyado kasi hindi pa ako nakakabili ng mga pagkain kasi wala pa nga tayong masyadong budget. Yung pangalawa kong sahod, ibinayad ko lang muna sa utang ko. So totally, bayad na ako dun sa dati kong tirahan, sa kaibigan ko. Salamat sa kanya. Almost ah, seven months akong walang bayad sa kanya. So binayaran ko na yon for two months. Bayad na ako. So okay na. Ano na? Quits na kami. Quits na. So itong sahod ko ngayon, yun na yung umpisa ng aking pag-iipon para sa mag-ina ko, sa kanilang visa at saka ticket. Alright. So teka lang, magbibihis lang ako. Tapos uh, nakapag-check-in na ako. So yun lang ang balita. Pagkalipat ko ng bahay, eh dire-diretso naman ako ng trabaho. So parang hindi rin ako naglipat. <laughs> Hindi ko rin naramdaman. Tapos uh, ayun, pagkatapos ng lipat nung isang araw, nag, uh, nag-training naman kami. Nag-Odoo training kami dun sa Dubai Silicon Oasis. Uh, maganda yung lugar. Tingnan nyo, makikita nyo dito sa video, ipapakita ko sa inyo nung pumunta kami dun sa training sa Dubai Silicon Oasis. Tingnan nyo ha, watch nyo tong video na to. Alright, nandito na kami ngayon sa Dubai Silicon Oasis para sa aming training sa Odoo.
Good morning, madlang people.
Good morning, madlang people. <laughs> Ayan, papasok na kami maya-maya.
Hello, people. Hi.
Hi! We're here, Silicon Oasis with Salsan.
Good morning, vlog.
<laughs> Let's go!
With beautiful Susan from Lebanon. Ay, Syria.
Lebanon.
<laughs> Lebanon? <laughs>
Mixing. Kiao Sansan from Pakistan.
Francis from Somali.
So,
Where is Arakil?
wow.
Nice place.
Oh, di ba? Hindi ko na na-video yung sa loob, yung pinaka-training kasi uh, may istorbo at saka masisita ako ng mga boss nandun kasi lahat ng mga boss. So, habang uh, nagtuturo yung mga I T, uh, hindi na ako nakapag-video hanggang sa umuwi na ako. Ayun. Tapos sa uh, susunod na itong darating na linggong to sa seventeen, pupunta naman ako dun sa kapatid ko, kila Ariel dyan sa Dubai. So dadayo tayo ng handaan kasi birthday niya. Makikipag-birthdayan tayo. So advance happy birthday sa kapatid ko, Ariel Castillo. Namimiss ko yung ano, uh, lugar dun sa kumparing Mervin ko. Yung mga tao dun na matatagal ko nang uh, kasama, tapos sa uh, araw-araw mo nakikita. At uh, simula nung dumating kami ni Mervin, two thousand six, two thousand seven, nandun na sila. Hanggang ngayon nandun pa rin sila sa lugar na yon, kaya nakakamiss yun.
Pero syempre, dala ng panahon, eh, may mga sitwasyon na kailangan talagang magkahiwa-hiwalay o kailangan talagang uh, mag-separate. Uh, Wala tayong magagawa doon. Uh, tawag ng panahon yun. Tawag ng <laughs> kalikasan. Hinihintay ko lang yung oras tapos papasok na ako sa, yun, duty na. Maaga pa naman, maaga akong, maaga akong pumapasok para nakakapagkape pa ako, nakakapag-relax. Tapos uh, yun, tingin-tingin ng mga nangyayari. So kasalukuyang nagpe-prepare sila para sa birthday party.
Hi.
Hmm. Alright. Morning shift break! Everlyn, what are you doing?
I'm making Oreos.
So Everlyn is making Oreo. Finish, we are late, so Oreo is done. So Everlyn is mixing this kind of uh, Oreo and uh, sprinklers.
No, the these ones are finished. Mm, I need new.
And here's the Oreo for the kids. Oh, it's cute.
Yeah.
So kailangan na mag-break ng morning shift kasi may birthday party. Morning shift needs to take break because birthday party. <laughs> So guys, this day, uh, wala masyadong customer kaya tambay kami, making marites, making stories because uh, no customer. I want to introduce my uh, colleague Maureen. Maureen, uh, what is your job here in the Dubai?
Uh, my job in Dubai, I am a team leader, stroke supervisor in Orange Wheels, of which you are my colleague. And uh, uh-huh.
So, uh, Maureen, how much is your salary being a team leader?
For me, I would say my salary, it is enough, but not enough to cater for my all bills. But at least I'm managing, and I thank God I have a salary.
All right.
Yeah.
So how, uh, what is the best thing you like in Dubai?
Well, the best thing I like in Dubai is the way they treat everybody equally. It doesn't matter whether you're a foreigner or a local. Here, everybody follows the rules to the core. And also, it makes us shape our lives and be disciplined, at least.
Okay, last question. Uh, what is the best part of your job?
The best part of my job is coming in the morning and talking to people and finding out also my colleagues are okay and also having a good time at work and respecting each other. That's the best part of my job.
Okay.
If everyone goes home happy, at least.
All right.
Yeah.
So guys, uh, that is Maureen. So this is the uh, work of us here. Uh, ordinary work, just like an ordinary people here in Dubai. Not skilled, uh, not high salary, but not low salary. It's in the middle. And that is Sausan. Same like us.
Hi.
So, uh, yeah, that's uh, the good thing here in, uh, especially in Dubai, in U A E.
Yeah.
So you will get the, the things that, uh, you will never get in your, in our home country, Philippines, and in her home country, in, uh, Kenya.
Yes, Kenya.
Okay? So see you guys later. Uh, we, uh, we are waiting for <laughs> our customer and the birthday party celebrant today. Okay, so see you later. Uh, later on, we will have our break.
Please remember to subscribe and hit the notification bell so that when we post videos, you see. Good luck, peace, good vibes, and inshallah.
Thank you. See you later.
See you.
Whoop. <laughs> Guys, look at Sausan. Sausan is playing in our, uh, play area. And she weighs one hundred kilogram. <laughs> So, enjoy, enjoy lang kami dito kapag, uh, walang, uh, customer o walang guest. Ayan, pwede kami maglaro dito. Tinetesting namin yung play area.
Hi.
Pero pag, uh, maraming customer, syempre busy kami. Hindi nyo kami makakausap. Sorry.
Hi, Jason.
So guys, I'm gonna try this slide. Whoa! I don't know. Ah! Oh shit! I'm too big for this. Sausan. Little Mermaid. Hmm. Little Mermaid. Swim, Maureen, swim. <laughs> What happened? Maureen, the water is too deep. <laughs> It's too deep. <laughs> Too deep for Maureen. <laughs> See? <laughs> The ball is covering Maureen. <laughs> So guys, katulad ng sabi ko sa inyo, may party. Eto, may party na, kaya kagulo na. Medyo magulo na. Pero hindi ko sila pwede i-video kasi bawal dito. Mayayari ako. Pero magulo na. Sobrang busy na namin. Kaya hindi ko na, hindi na ako mapag-video. Mamaya na ulit. So guys, uh, nandito na ako sa Sharjah at uh, hindi na ako nakapag-video uh, pauwi kasi uh, nagkaroon ng malaking problema sa system. Hindi kami nakapag-close. Matagal kami nakapag-close. So hindi namin totally kinlose yung kaha. Pinabayaan namin sa I T na ayusin yon. So yun, nandito na ako sa Sharjah. Ano, uh, diretso na ako sa kwarto at uh, matutulog na, papahinga na. So paano? Uwi na ako. Dito na ako sa bahay.